So ayan, good morning po mga boss, madam. Dito po tayo ngayon sa farm nila Kuya G. Sub-Zero Game Farm. Sub-Zero Game Farm. Yung mga <clears throat> maliliit sila manok dito, yung tinatawag na Shirama. Ayan o. Yan, mga Shirama yan. Ayun, tumilaok, yun yung tatay nila. Ayan po. Ayan, ang liliit. Dito po tayo ngayon sa Milagros, sa may Baklay. Ayan po. Yun po, yung mga may alaga pa sila rito, ano, Rhode Island. Ayan. So ayan, napakaganda dito at saka napaka-presko ng hangin. Ayun. Tsaka yung pamangkin ko gumawa ng ano, ng papag sa taas ng puno, ayun oh. Napaka-presko diyan. Sarap matulog diyan. Ginawa niya ng papag. Ayan. Saka dito sa kabila, pakita ko sa inyo yung mga alagang pabo. Kailangan sara muna natin to. Yung isa, pabo nakatali. Tinali muna kasi nag-aaway-away sila. Ayan.
Ayan. Pabo. Saka doon sa kabila, yung mga alaga ring ano, yung rabbit. Puntahan natin sa kabila. Pakita ko sa inyo. Uy, darago na ba yan eh? Amo. Yan, Serama pa rin yan. Serama. Medyo kita ko niya, no? Dara ko niyan duwa na Serama. Lalaki tag babae. Mga panabong na manok. Ayan, oh. Yan, mga panabong. Tsaka ito yung mga alaga nila, alagang rabbit dito. Ayan. Ito na po. Mga rabbit. Oh, may pagkain pa sila dito. Pakainin natin. Ito yung ano, kinakain nila, repolyo. Pang ano nila, ayan. Kinakain nila rin yan. Marami na sila dito. Ayan, oh. Oh. Rabbit.
Tsaka ano, may mga alaga rin sila dito, yung ano, hito. May alaga sila ditong hito. Punta natin. Ito, mga alaga nila ng hito. Ano, hindi makita kasi ano eh. Hindi na ano ng tubig. Sa maraming hito yan. Hindi na palitan pa ng tubig sa ilalim. So, ayan. Dito lang po to sa Milagros, sa may Baklay. Sa farm ni Kuya JR. Sub-Zero Game Farm. Wala dito yung mga kambing. Yung mga kambing dito, wala kaso yun nanginain. Oh. Pansalang sa breeding pen. Ayan. Ayan ang ano, Super Bulik. Ano, Boston. Boston Roundhead. Ayan. Dito yung bahay nila ng mga kambing, oh. Kaso wala dito, nanginain pa. Yan pa yung nakasalang po sa breeding pen, ayan. Oh. Yan pa. So guys, ngayon naman tayo nakapag-vlog. Sa tagal-tagal. Busy kasi. Ayun. Maraming salamat. Good morning.